Pinag-usapan po natin, ito naman po isang report ng BSP na ang mga Pilipino, ang utang <laughs> ng mga Pilipino ay talagang nadadagdagan. At ang parang way of life, lifestyle na ng Pilipino ang mangutang. Parang nandun na sa kultura. Okay, mas maganda, pag-usapan po natin ito. May kasama po tayong isang eksperto, financial literacy advocate. Pag-usapan po natin ang, hindi gambling ang pag-usapan <laughs> natin. Tingnan natin, baka mai-connect din natin. Sa kaibigan po natin ito from Colayco Foundation, si Mr. Armand Bengco. Sir Armand, magandang magandang araw.
Yes, magandang magandang araw, Sir Dennis at kay Dustin, kay Daryl, nandyan, ano?
Oh.
Si Daryl.
Wala, kalalabas lang, nag-CR. Meron daw kinain na hindi dapat.
Magandang araw po.
<laughs> Tapos sinabayan ng gatas. Tapos. <laughs> De, biro lang. Sir Armand, kailan ka ba nag-taping dito? This week ba o last week? Hinahabol kita eh. Hinahabol kita eh. Hindi ka nahahabol. Mabilis ka pala maglakad.
Ano po.
Ang bilis. Okay. Alam ko, Sir Armand, sa grupo ninyo, lalong-lalo na sa Colayco Foundation, na nabalitaan at napunta na sa mga wall ninyo at minsan pinag-usapan, talaga naman ang Pilipino, lalong-lalo na may data po ito, may data ang Bangko Sentral ng Pilipinas na lumalaki ang utang ng mga Pilipino. Let's talk about the Filipino as in kultura at saka lifestyle niya. Ito po ba ay kanina sabi ko nga, Sir Armand, sabi ko pinag-usapan namin ni Daryl kanina, hindi kaya mas gumagaling talaga ang mga marketers ngayon?
Yes.
Yung tipong nangiengganyo na mangutang, yung tipong gumagaling ang mga ad agencies ngayon, gumagaling ang mga radyo, gumagaling ang mga TV, gumagaling ang mga social media. Hindi kaya yung mga marketers ang gumagaling dahil naibibigay nila yung mensahe na makakaganda talaga sa kanila itong mga produkto at mga serbisyo na pwedeng utangin ng mga Pilipino.
So, una siguro, i-define natin yung utang. Ano?
Mm.
At dito baka mabulaga sila <laughs> na ganun pala eh.
Mm.
Kaya utang. Una, ang utang po, ito ang isa sa pinakamalakas na kakampi para yumaman. Pag-usapan natin tungkol sa kaperahan na
<laughs> Napatunga nga akong ganun. Gagamitin yung utang para yumaman. Okay, go ahead, Sir Armand.
ang pinakamalakas na kakampi para yumaman ay yung mabigyan ka ng pribilehiyo makautang. Bakit kakampi siya sa pagyaman? Kasi kung ginamit mo ng tama ang utang, imagine na Sir Dennis, yung pera ng ibang tao, pinagkatiwala sa'yo, Pinagkatiwala sa'yo.
Mm.
At gamit mo ng tama, ginamit mo sa pagpapalago, ginamit mo sa negosyo, eh, maganda yung ang laki ng kalamangan mo kumpara doon sa hindi nabibigyan ng pribilehiyo makahiram ng pera ng ibang tao. Kaya nga tawag nila sa Ingles, OPM. Hindi po yun yung sa FM radio namin na <laughs> original Filipino music. Other people's money. Imagine, pinagkatiwala sa'yo, pera ng ibang tao, sana gamitin ng tama, lalo na sa pagpapalago. Yung mga makapangyarihang bansa, pinakamakapangyarihang bansa, Amerika, siya ang may pinakamalaking utang.
Mm.
Mga mayayamang kumpanya, matatag, malaki, matitibay na kumpanya, taon-taon umuutang. Taon-taon. Imagine, yung kapital nila, hindi na galing sa sarili nilang bulsa, pera na ng ibang tao, galing sa bangko, pinahiram sa kanila, ginamit nila sa negosyo, nila ng oportunidad, kumita galing dun sa inutang nilang pera na yung kita nila mas malaki pa doon sa inutang nila kasama yung interest, thus, payaman sila ng payaman.
Mm.
Kaya nga pag minsan nagtataka tayo, pa yung kinakapos pag umutang tayo sa bangko, bakit hindi tayo pinapautang? Kasi ang utang, binibigay lang yung pribilehiyo na yon kung may kakayanan ka magbayad. Hindi po pinapautang dahil may collateral. Pinapautang dahil nakita meron kang pwede kang pagkatiwalaan, meron kang malinaw, una, maayos na karakter, pagkatao.
May tiwala.
Pangalawa, meron kang kakayanan magbayad. Hindi ka pinautang dahil sa collateral. Pinautang ka, unang-una doon sa dalawa na yon.
Mm.
Yung karakter, ang iyong kakayanan magbayad, ang kondisyon, bakit ka nangungutang, nangutang ka, tapos gagamitin mo sa negosyo, pampalago, gagamitin mo yung inutang mo para mag-aral ng masteral, doctorate, at kapag natapos ka rito, eh, makakakuha ka ng magandang trabaho. Yun yung pinupunto ko na kakampi sa pagyaman ng utang, pribilehiyo ito, kaya kailangan gamitin ng tama. Ang problema, Sir Dennis, yung top 2 reasons kung bakit nangungutang ang karaniwang Pilipino manggagawa, yung top 2 reasons, hindi yun ang pinakatama na reason kung bakit nangungutang.
Mm.
Number 1, pag may emergency. Di ba? Pag may emergency, sabi nila kapit sa patalim.
Mm.
Kaya miski na mataas yung interest, merong nag-lending app, yung mga uso ngayon, yung mga sa app lang, sa mobile app lang, pwede ka na makautang. 5,000, 10,000, 15,000. Uy, i-ano natin, dahil meron akong emergency. Bakit po hindi tama yung dahilan na yon sa pag-utang? Sana kasi meron tayong emergency fund. Pangalawang common na dahilan kapag umuutang, ito, itong panahon ngayon, lalo na nag-umpisa last month, Sir Dennis, enrollment. Naku, enrollment na pala. Saan ba makakabali ba kay amo, sa employer, or makakautang ba ulit? Tapos na ba yung utang ko sa SSS, GSIS? Kasi enrollment na ng mga bata.
Mm.
So, miski na maganda yung purpose, yung pera na inutang para sa enrollment sana, para sa gastusin sa eskwela, kasama sana yon sa mga plano sa regular na gastusin.
Mm.
Alam naman natin na kung college, twice a year, mag-e-enroll 2 semesters.
Mm.
Hindi na biglaan yung enrollment eh. Nagpapakita yon na walang paghahanda yung nagpapaaral kung, uy, bigla pa lang may mag-e-enrollment na, kailangan ko na maghanap ng mauutangan.
Mm.
Ang pinakamagandang example ng good debt, yung binabanggit ko na sa una. Kapag nabigyan tayo ng pribilehiyo, gamitin ang pera ng ibang tao makautang, sana gamitin natin sa pagpalago.
Mm. Mm. Oo.
Walang sagot ng negosyo, pero at least yung purpose mo, binibigyan mo ng tsansa, malinaw na kakayanan magbayad yung sa inutang mo na pera.
Oo.
So utang per se is not masama. In fact, yung tao na maraming utang, lalo na pinautang ng mga financial institutions, ng mga bangko, isa ang senyalis nun para sa akin. Aba, katiwa-tiwala ito.
Oo.
Tong o kumpanya, tong bansa na ito na maraming nagkakandarapa para pautangin siya.
Oo. Okay, Sir Armand, okay sana 'yun ano? Sana yung utang doon sa pagninegosyo ang lumago at makikita mo naman yun sa data ng BSP. Naku, napaka-ideal nun. Pero ang focus nung parang study at yung binabanggit mo na sa credit card pa lang, pag hindi pa naabot yung limit, feeling nila yung hindi pa naabot, pera na nila.
Personal.
<laughs> Pera na nila na hindi pa nagagastos at hindi pa naabot yung limit. Ibig sabihin, meron pa akong pwedeng gastusin. Yung mentalidad na meron pa akong pwedeng gastusin, kung tutuusin, hindi niya pera yun, utang yun, uutangin pa lang.
Correct. Ang unang-unang maling pananaw, lalo na ng karaniwang Pilipinong merong credit card, pinag-usapan mo yung credit card, ang unang maling pananaw nila, yung kanilang credit limit ay pera nila.
Oo.
Tama.
Hindi po katulad ng sa debit card na yung deposit mo, yung balance mo na nakalagay dun sa debit card mo, pera mo talaga yon. Yung credit card, hindi mo pa yung pera, yung credit limit o credit balance na nakalagay doon, yon ang limit na binibigay sa iyo na pagkakatiwalaan ka nila na ipapautang sa iyo. Hindi nyo po pera yon. Kaya tayong mga may credit card na may credit limit, hindi po natin pera yon. The moment mo piso, 100 piso, kasi I think minimum na para gamitin mo credit card, 500 pesos eh. The moment ginamit mo yon, umutang ka na. At dahil umutang ka na, binigay sa iyo yung serbisyo na yon ng bangko, meron ka nang kailangan bayaran sa higit doon sa ginagastos o inuutang mo. Service fees, interest, and all other charges. Kaya again, basagin po natin yung pananaw na yung ating credit limit ay ating pera na. Hindi po, hindi nyo po pera yan. Kaya yung credit limit natin sa ating credit card, hindi po yan, makinig po tayo mabuti, hindi po yan pera natin sa pang-araw-araw na gastusin natin.
Tama.
Hindi po yan pera para sa ating emergency. Hindi rin po yan pera para sa ating mga luho. Hindi po, wala, hindi po atin yan.
Oo. Tama.
Pera po yan ng ibang tao.
Oo. Okay, Sir Armand, nakatulong ba to sa paglubog sa utang ng mga Pilipino? Dati, nung ating panahon, nung kabataan natin, Sir Armand, ang requirements para makakuha ng credit card, proof of billing.
Oh.
Ha? Andyan yung income. Ngayon, nagkalat na sila sa mall at ang kailangan mo lang, isang ID lang.
Yeah.
Tapos ang usapan. Yung accessibility ng mga tao to enjoy, to utilize, to have the service of having the credit card, masyado nang madali ngayon. Kung tutuusin, kahit online, pwede ka nang mag-pass ng requirement at hindi requirements eh. Requirement lang. Isang ID lang. May credit card ka na. At sasabihin sa'yo, oh, meron ka na kagad na meron kang ceiling na 50,000. Ang feeling mo ngayon 50 mil, pera mo na yun.
Yes. Yes. Aha. Yung tanong mo, yes. Mas madali pong kumuha ng credit card. Naalala ko noon, Sir Dennis, sa mga magulang ko pa, susulat yung bangko na nag-i-issue ng credit card. Parang akala mo accomplishment. Parang accomplishment yung in-approve ka ng credit card. Hindi pa yun yung mga gold, gold, yung mga platinum. Yung simpleng credit card, parang it's an achievement. Parang you have made it. Noon napakahirap makakuha ng credit card. Katulad ng sinabi mo, ang daming requirements, parang daan ka sa butas ng karayom, ang parang binibigyan ng credit card yung hindi kailangan mangutang noong araw.
Tama? Oo.
Yes, ngayon po napakadali. Mali ba yun? Masama ba yun na gawain? Hindi po. Sa aking pananaw, naging involved na rin ako sa banking sector. Minsan na-involve ako sa bangko. Ito, nagsasalita ako hindi dahil para sa mga bangko. Yun po ang negosyo nila eh. Mag-alok ng serbisyo. So, yes, napadali ang pagkuha ng credit card. Hindi po mali na pinadali ang pagkuha ng credit card. Hindi po doon sa nag-aalok yun ang may sala kung meron mang pagkakamali rito. Nandoon po yun doon sa pag-appreciate kung ano itong credit card, ano itong konsepto ng utang.
Yun. Okay, wala na tayong masyadong oras, Sir Armand. Pakikausap nga po <laughs> ang mga taong talagang ipinapahiya na sila ng mga lending app at saka mga credit card na naniningil. Kasi minsan yan, third party na talaga yan eh. Talagang namamahiya, talagang ang pinaka-collateral mo, yung contacts mo. Kausapin nyo nga ho po sila.
Yes.
Paano po sila makakaalis sa kanilang kinalalagyan ngayon na lagi na silang napapahiya dahil sa utang nila? Go ahead. Your parting shot, Sir Armand.
Number one, ang utang po ay pribilehiyo, kaya pag pwedeng tanggalin sa inyo yun, hindi nyo po karapatan, kayong mga may utang, kayong may credit card, hindi nyo karapatan na bigyan mo ako ng credit card. In the same way, kung obligasyon niyong bayaran ang inyong inutang at hindi kayo nakabayad, hindi po binibigyan ng karapatan yung nangongolekta, yung nagpautang na kayo ay hiyain. In fact, bawal na po sa batas yan. Naglabas ng polisiya through BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas, bawal ang shame campaign, yung pinapahiya ka para lang mapaningil.
Miski na wala po silang karapatan at hindi kayo dapat hinihiya. Maaaring kinukulit kayo pero hindi kayo dapat po hiyain. Kailangan pa rin bayaran at gawin nyo ang inyong obligasyon na bayaran ang inyong utang. Kausapin nyo po ang pinagkakautangan nyo. Mag-usap po kayo. Nung kayo ay umutang, kinausap nyo sila, nagpaalam kayo sa kanila in whatever form, miski na madali ang pamamaraan ng pagkuha ng credit card. Ganun din po ngayon, kung kayo ay may problema, hindi makabayad, na nawala ng trabaho, sabihin, kausapin niyo po, huwag po kayong magtago, talk to your creditors. Huwag niyo pong kausapin yung mga tumatawag sa inyo dahil hindi po taga-bangko yon. Collecting agent po yon. Iba pong nagnenegosyo yon. Kausapin niyo po diretso yung bangko. Kung kailangan niyo pumunta doon physical, doon sa bank branch, makipag-usap face-to-face, huwag po sa call center nila, huwag sa operator nila, huwag po sa chatbot nila. Pumunta po kayo doon sa card issuing bank niyo po at makipag-negotiate. Kasi kailangan niyo pong kausapin tao, hindi robot, hindi email lang, at makipagnegosasyon po kayo. Magugulat po kayo. Ako po, personal experience ko po, aaminin ko on national TV. Nagka-problema po ako sa credit card nung ako bata-bata at ito ay naayos at magugulat kayo sa pwedeng negotiation na mutually beneficial, hindi lang sa kanila, hindi lang sa inyo, kayong dalawa, yung nangutang at yung nagpautang.
Yun, okay. Tama, no? Tama yung sinabi mo, Sir Armand. At the end of the day, alam niyo yung mga pinagkakautangan natin, mga tao rin yan. Mapabangko man yan, mapa-institusyon man yan, lending company man yan. At the end of the day, tao pa rin yan na pwedeng kausapin. Sir Armand Bengco, maraming maraming salamat po sa lahat ng oras, o sa lahat sa oras mo ngayon na binigay. Alam ko wala ka yata dito sa Metro Manila. Nasaan ka ba? Ano ba probinsya kinalalagyan mo ngayon, Sir Armand?
Hindi sabihin eh, hindi po pwede sabihin.
Ay, hindi pwede. <laughs> Oo nga pala, hindi pwede tanong na itanong. Salamat, Sir Armand. Mag-ingat ka.
Okay, salamat.
Maraming salamat, Financial Literacy Advocate ng <laughs> Colayco Foundation, si Mr. Armand Bengco. Oras.